Magsasagawa po muli ng pagdinig ang Senado tungkol sa umano'y PDEA leaks at kasunod po ng pagtanggi ng veteran actress na si Maricel Soriano sa pagkakadawit niya sa iligal na droga. Balikan natin ang naging eksena sa pagbabalita ni Camille Samonte.
First time ko lang po talaga na makatanggap ng imbitasyon na humarap sa Senado. Nakakakaba at nakakatakot. Sa totoo lang po, hindi malinaw sa akin kung bakit po ako naimbitahan sa hearing. Pasensya na po kung nalilito po talaga ako dito.
Yan agad ang sinabi ni Diamond Star Maricel Soriano sa kanyang pagharap sa Senado. Iniimbestigahan dito ang kumalat na dokumento mula umano sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sabi rito, gumagamit umano ng cocaine sina Soriano at Pangulong Bongbong Marcos sa isang condo unit sa Makati noong 2012 ayon sa isang informant. Sagot dyan ng aktres.
Hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Hindi po totoo yan.
Pero inamin ni Soriano na kanyang condominium unit sa Rockwell na tinukoy sa dokumento.
May property ka ba sa Rockwell? Ikaw ba ang nagmamay-ari ng unit Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
Opo. Hanggang 2012 po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
Inungkat din ni Senador Ronald De La Rosa ang reklamong pananakit umano ni Soriano sa dalawa niyang kasambahay noong 2011. Pero sagot ng aktres, ninakawan siya ng mga ito kaya umalis sa kanya.
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Nasa pagdinig din ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales na siyang pumirma sa umano'y nag-leak na umano'y sworn statement ng confidential informant. Pero hindi masabi ni Morales kung sino ang informant niya.
Hindi ko po maalala, Your Honor.
Nagbabanggit ka ng pangalan ng mga personalidad, ultimo pangalan ng presidente, ultimo pangalan ng mga iba't ibang sikat na artista na wala ka na may ebidensya.
Itinanggi na ng PDEA na may ganitong dokumento. Wala raw turnover na ganyan si Morales.
Yun po ang papel na yon, kung totoong may ganun, ay ano po, dapat hahawakan mong mabuti yon. Dapat po idadaan mo sa tamang proseso. Dapat ibibigay mo sa tamang custodian. Kaya po niya hindi nagawa yon kasi walang ganun.
Pero si Senador De La Rosa kumbinsidong authentic ang dokumento kaya magsasagawa raw ulit ng pagdinig sa May 13. Para sa One PH, Camille Samonte, News 5.